Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Mommydheng. So for today's video, samahan nyo naman ako magluto na itong tokwa with that twist.
Seng.
Bali, pinrito ko nga lang pala itong tokwa natin.
Bals.
Tas itong atay, ganun din naman gagawin natin. So hindi ko na siya binidyo. Tapos ito naman na yung kinat kong sili, onion, and garlic.
Tapos
Syempre, hindi mawawala bell pepper.
ang pagkatapos
Ayan. Tapos ko naman yan guys magayat lahat. Mag-uumpisa na tayo magluto. Since pinagprituhan nga pala natin to ng tokwa, dito na rin pala tayo magigisa ng ating bawang.
since
Hintayin lang natin to mag golden brown, tapos pwede na natin ilagay itong ating onion.
hihintayin
Imi-mix-mix all together lang natin sila. Igigisa-gisa lang natin sila hanggang sila ay maluto.
pero
Pero mas masarap kasi itong onion kapag medyo malutong-lutong pa. Kaya hindi natin to masyadong lulutuin kasi maluluto din naman to kapag ginisa na natin yung tokwa.
bali
Bali nung okay-okay naman na tong onion, nilagay ko na din tong ating siling green.
hinalo
Halo-halo ko nga lang pala to hanggang sa maluto ito. Hindi naman to totaling luto. Luto lang ganun.
pagkatapos
Tapos naman nun, ilalagay na natin tong pinrito nating tokwa kanina.
bali
Bali, sampung pirasong tokwa nga lang pala guys yung nabili. Bali, bago ko nga pala to iprito guys, kinatkat ko na muna siya para hindi ko na to ikakat kasi nga mainit kapag kinat ko pa to pagkatapos iluto.
ko
Nung okay naman na, naglagay na ako na itong pepper tsaka itong beef cubes.
to bali halo-halo
Halu-haluin lang natin to hanggang sa matunaw yung beef cubes na nilagay natin.
kapag
Pag natunaw naman na yan, pwede na nating ilagay itong ating oyster sauce. Bali, yung mga nilalagay ko nga pala ditong pampalasa is tansyahan lang.
bali nung
Nalagyan ko naman na ng oyster sauce, hinalo-halo ko lang to hanggang sa mag-mix-mix sila.
tapos nakalimutan
Nakalimutan ko nga maglagay ng toyo, kaya naman naglagay na ako nito. Tsaka konti nga lang pala guys yung nilagay ko ditong toyo kasi nga may oyster sauce na para hindi naman siya masyadong maalat.
pagkatapos
Tapos naman nun guys, halo-haluin lang natin ulit to para mag-mix-mix sila.
bali nagpiga
Nga rin pala ako dito guys ng walong pirasong kalamansi para ilagay natin dito.
usually
Kasi na ginagamit natin kapag nag-adobo tayo is suka. Pero simula nung kalamansi yung nilagay ko at nasarapan ako, inulit-ulit ko na to at di na ako gumagamit ng suka.
pero
So mabalik nga tayo guys, ito na nga yung sinasabi kong with a twist.
suka
Bali naglagay nga din pala ako dito ng mayonnaise.
bali din
Dinamihan ko na para naman talagang masarap-sarap ito.
hahalo
Halu-haluin lang natin to hanggang manuot yung mayonnaise na nilagay natin dito.
To.
Halu-haluin nga lang pala natin to.
Tsaka
Oo nga pala guys, nakalimutan ko maglagay ng egg yolk kaya naglagay na ako.
egg yolk
Nga lang pala guys yung nilagay ko dyan at di ko sinama yung white net.
halo
Halu-haluin lang natin to tapos pwede na tong kainin. Talaga namang napakabango at napakasarap nito habang niluluto.
talaga kaya subukan.
Subukan nyo na rin. Ayun lang. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe and click the notification bell. Bye-bye!